So hello, what's up mga ka-lifestyle? This is Marky Lifestyle once again. So for today's video mga ka-lifestyle, let's talk about online lending application once again. So meron ako share sa inyo na alam ko makaka-relate kayo about online lending application, no? So uh, bagong at mainit-init pang balita to, no? So anyways, sa lahat po ng mga solid subscribers natin, always nag-aabang ng latest updates about online lending application. Um, Pasensya na po kung minsan na lang po tayo makapag-update about O L A. Pero doesn't mean mga ka-lifestyle, no? Um, tinalikuran ko na yung um, rules ko na ginagampanan sa mga biktima ng online lending application. Anyways, um, gaya nga ng paulit-ulit kong sinasabi, mas maganda kung um, nasettle natin ng maayos yung problema natin sa online lending application para uh, magaan sa kalooban. Ano? Pero uh, huwag niyong pilitin kung walang-wala rin naman tayong maibabayad, huwag na lang natin pilitin kasi makakaisip pa tayo ng mga kung ano-anong negative na, na ikakasama ng ating sarili or ma maapektuhan pa yung family natin. Ano? So, yon mga ka-lifestyle. Um, sa, again, sa lahat, sa lahat po, maraming salamat sa suporta. So, sa lahat po ng mga napadaan lang, please do, do like, share, subscribe, then pa-hit na rin yung notification bell kasi gayon ma-notify po kayo sa susunod na mga interesting video na i-upload po natin, especially usapang online lending application. So, so let's proceed mga ka-lifestyle. Alam nyo ba mga ka-lifestyle, di ba? Uh, nagawa ko na ng video dati or last two weeks ago, yung about yung mga online lending application na dati na madali ka nakaka-reloan. Ngayon, uh, nadagdagan na naman yung nalaman kong mga online lending application ano, na automatic reject even though uh, kahit uh, one day one day before ka mag-due, uh, nagbayad ka na, automatic reject pa rin, ano. So, di ba sabi ko sa inyo yung Moca-Moca, and then ano pa yung isa, Moca-Moca, and then Mabilis Cash, di ba? Dati po yan, dati yung mga online lending application na yan, uh, matik nakaka-reloan ka kagad. Ngayon, ewan ko kung ano na yung nangyayari. Kahit itry nyo pa mga ka-lifestyle, no? Kahit hindi pa kayo nag-due, nagbayad kayo ng maaga, five, two days more left para mag-due kayo, ganun pa rin, automatic reject. Sasabihin dun sa apps na sold out, this product is sold out. Wait until seven days. Pero ito na nga yung pinakamalupit. Nagdaan na, lumagpas na yung seven days. Until now, ah, hindi pa rin nakaka-reloan sila. So, yung masakit pa kasi dito mga ka-lifestyle, yung masakit kasi dito, um, ah, yung perang binayad, yung pinul payment nyo para makareloan kayo, is inutang lang din. And then, sad to say, uh, eto na, magre-reloan ka na, uh, hindi ka na makareloan.
Yun yung uh, ikinainis ng ibang biktima ng online lending application, no? Ang galing, ang galing ng explanation nila, ang galing nilang manghikayat ng kanilang customer. Tatawag sa'yo, tatawag para tumaas daw yung credit, magbayad ng maaga. So ito naman tayo, yung iba tanga-tangahan, uh, nangutang ng ipang, ng ipang full payment, and then in the end, hindi pala makaka-reloan. So yung tinutukoy ko yung Mabilis Cash at saka Moca Moca. At ito pa, nadagdagan na naman ng Pera Lending. Pera Lending, take note ha. Pera Lending at Digido, mga ka-lifestyle. Digido, Pera Lending, saka Express Money, Money Cut. So itong apat na binanggit ko ngayon mga ka-lifestyle ha, proven and tested na. Proven and tested na ha. Proven and tested na. Ah, hindi pa kayo nag-due, three, two, one days left para mag-due kayo. Eto na nga, nagbayad na kayo ng maaga para makarelon. Sad to say, ganun din. Gaya ng Mabilis Cash at mo, Mabilis Cash at Moca Moca, automatic reject. I don't know what happening, pero eto na yung pinakabagong latest updates about mga online lending application. So beware po sa lahat po ng mga magpo-full payment kasi na expectation nila makaka-reloan sila kaagad. Uh, isipin nyo man, isipin nyo ng mabuti, ng maayos kung mag full payment kaagad kayo. Then, then okay lang kung sariling, sari, yung pera yung babayad nyo nasa sariling bulsa nyo, no? Pero kung yung iutang nyo, so makinig kayo, kung yung ibabayad nyo or yung ipo-full payment nyo is inutang nyo din sa ibang online lending application, then para makarelon kayo, eto na, ako na nagsasabi ha, lahat, almost lahat na ng online lending application, automatic reject. I don't know. Even hindi ka pa nag-due, no? Gaya nga nasabi ko ha, one to two days left para mag-due ka. But still, sold, this product is sold out. You cannot, uh, sasabihin, seven, wait until seven days, pero lumagpas na yung seven days, yung iba hindi pa rin nakaka-reloan. No? So yun, no? So yun yung latest updates about online lending application. So sana mag-ingat po tayo. So hindi naman po talaga masama magbayad, no? Responsibilidad po talaga natin yan. So yun lang mga ka-lifestyle, no? Have a wonderful day. Peace with you. See you on my next video again. Thanks.